Good evening, mga katrivia. Ayan, bago ako magtahi, eh, magre-relax muna ako. Meron ako ditong pangkamot sa ulo. Let's try. Ayan. Yan. So, pangkamot ito ng aking kapatid. So, try ko kung anong pakiramdam. First time ako gumamit nito. Ay, ay. So, nakaka-relax, mga katrivia. Parang kamay lang yung humahaplos sa ulo mo. Ayan. Ayan, nakakatanggal talaga siya ng stress. So, yung mga kuto ko, kung saan saan na siguro sila nagsitakbuhan. <laughs> Tinatawanan ako ng aking pamangkin. Ayan, nakakawalang stress, nakaka-relax, kakawalang pagod. Ayan, sa maghapon. Ito pala yung magandang gawin. So, yun lamang, mga katrivia. Thank you for watching. Follow for more.